Hello guys, good morning! Hello mga kapusa! Always remember, God is good all the time. So ayun na nga mga kapusa. Ngayon ay nakikita ninyo guys, ako po ay naglilinis ng ating mga uh, gamit ng ating mga pusa, ano, para uh, malinis ang kanilang uh, pahingahan. So ayan, nililinis ko yung kanilang mga kinakainan kasi kailangan laging malinis ang ating mga kinakainan. So ayun na nga guys. And yung, uh, madami, medyo madami din kasi ang aking mga uh, lagayan ng pakain ng ating mga alagang pusa. And I'll make it sure talaga na malinis. So yan. Yang, ayan ay ang litter box, no? So kung saan dyan natin inilalagay yung litter sand, no? Kung saan doon napupo ang ating mga alagang pusa. So alam naman natin na ang mga pusa napakalinis niyan sa katawan, no? Wala siyang ginagawa araw-araw kundi maglinis at maglinis pa rin ang kanilang katawan. Kaya nakakatuwa ang mga pusa. Alam nyo ba na ang mga pusa ay hindi naman sila katulad ng ibang mga ha, uh, mga hayop na hindi marunong mag-alaga ng kanilang mga sarili. Ang mga pusa ay napakaalaga. So kita nyo naman, oh, naka, napapansin nyo siguro paikot-ikot yung ating isang uh, pusa na iyan. Ayan ay si Orange. Si Orange ay yung napulot ng aking pamangkin na nung baby pa na halos mamamatay na siya talaga dahil uh, napulot siya sa may karsada na kalakasan ng ulan noong mga panahong iyon. Pero inalagaan ko siya, kinubkob ko siya, and ayan ngayon kita nyo naman napakakulit na. So pali, pa uh, likot-liko yan dyan sa akin lagi. So guys, ayan po yung ating ginagamit na litter sand, no? So medyo may kamahalan ng kaunti kasi ang ten liters nito ay nagko-cost ng three hundred pesos. And ang laman lang niyan guys ay ten liters nga, eh kasya lang yan sa dalawang liter box, no? Anyway, ngayon naman ay uh, sila ay magkakasama pansamantala sa kulungan ng malaki, pinagsama-sama ko sila. Kaya dalawang liter box lang ang kailangan nila doon na, na nagagamit natin. So ayan na nga, akin na nga bubuksan yung liter gas, uh, liter sand natin guys. So ayan, bubuksan ko na po siya at ating ilalagay na sa litter box. So ayan guys, kita nyo naman. So ayan, malinis po ang ating lit, uh, litter box, no? And yan, isasalin ko na. O, tinatakloban ako ni Orange. O, kita nyo <laughs> naman talaga yan si Orange. So yan, so isasalin lang po natin siya dyan. Dahan-dahan guys. Yan. So as you can see, yan, medyo may gabok po siya. Uh, pero siya po kasi ay uh, literal na talagang buhangin. Kaya lang ay syempre meron siyang scented, may mga halo-halo siya, may mga ibang kulay siyang kasama. And ito, ito guys, itong litter sand na ito ay tatagal lamang ito. Yan, o, kita nyo naman guys. O, maganda naman siya, mabango siya. Uh, tatagal lamang siya guys ng siguro one week lang. So kapag nakapupo na sila, sasalain natin yun at aalisin, no? And yun, pwede na uling gamitin nila yan. Yan, so guys, ganun lang siya.
Yan, okay? So, makikita ninyo, ganyan. Ganyan ginagawa natin, no? Pag nagpapalit tayo ng liter sand. So, yung isa naman, doon natin ilalagay sa isang liter box natin. Yan, malinis din yan, guys. I'll make it sure talaga na lagi kong nililinis yung mga gamit ng ating mga pusa. Kasi kapag po may dumi siya, talagang hindi mo na mapapalapit ang mga pusa doon. Ganun sila eh. Ganun yung mga character nila. Lagi ang hilig nila ay sa malilinis. Ayaw nila talaga ng madumi. So, ayan. So, ayan yung ating liter sand. So, baka naman. So, ayan na nga po, guys. So, medyo kinulang. Napalabis ang lagay ko dun sa kabila, guys. Kaya lilipat tayo ng kaunti. Maglalagay tayo ng kaunti. So, ayan. Para, para pantay lang sila. Take five liters lang, guys. Ayan. O, dalawa lang ang nalalamanan ng ten liters eh. So, dapat talaga, ah, bawat isang pusa, isang liter box. Kaya lang medyo may kamahalan nga eh. Hindi natin kayang bumili ng madami. Pa isa-isa lang tayo kung bumili. Kaya hinahati-hati na lang natin, guys. Para lang, ah, yung ating mga alagang pusa ay medyo kung saan baga ay nakakapagpupo sila ng maayos, no? So again ulit, inuulit, ulit, ulit at paulit-ulit kong pinupunasan ang kanilang mga kainan. Kasi talagang guys ay ang mga pusa pag madumi ang kanilang pinagkakainan ay hindi mo talaga mapapakain. Lalo na si P B, talagang, ah, lagi niyang tinitingnan kung malinis o madumi ang kaniyang kainan. And syempre yung tubig na ginagamit nila, laging kailangan malinis at laging kada araw-araw ay palit. Kaya nga dapat guys ay, ah, kasi doon ko inihahalo yung vitamins na nila. So, kinakailangan mapalitan na din agad. Yan guys, o kita nyo si Orange talaga namang sinisilip ang aking pagbibideo. Talagang natutuwa siya na nakikita niya ang kanyang <laughs> sarili. Yan, look guys. <laughs> Nakikita niya ang kanyang sarili sa, sa, sa video. Kaya siguro siya ay nako-conscious, no guys? So ayan, yan na nga po. So linis-linis pa rin again guys. So punas lang, punas, punas lang. And later, maya-maya ay ilalagay na natin sa kulungan. So ayan na nga guys, naipasok ko na po agad siya. So ito po yung pinakang, ah, ilalim ng kanilang kulungan kung saan dito natin ilalagay guys yung dalawang liter box. And pansin nyo din yan, o bagong laba lahat ng kanilang mga, ng mga, kanilang mga kubrikama, no, sa tao. So ayun po yung guys, yung mga basahan na linggo-linggo po yan, nilalabahan ko rin po yan para malinis po talaga. Kasi talagang pag hindi yan malinis ay makikita nyo na dun sa mga layer-layer yung pusa. Dun sila nag-i-stay talaga, ano, at hindi dito sa ibaba. Kaya talagang Daily routine ko na yun sa umaga, paggising, pakakainin ko sila, kailangan lilinisin muna natin yung kanilang kulungan. Ayun na nga guys, kasi hindi naman pwedeng hindi talaga lilinisin, kaya kailangan laging malinis. So ayan, kita nyo na, oh. Kaya matutuwa ang ating mga alagang pusa mamaya pag nilagay ko na sila. No? Actually, si P B at saka si, uh, Dumpy ay nilagay ko muna sa tindahan habang ako'y naglilinis. So ayan guys, o kakakain lang ng dalawa ni Pink at saka ni, uh, ni Blue. Kaya sila medyo siguro ay nauhaw. Kaya andito na sila guys. Yan. So madami naman silang uminom ng tubig and pagkakain nila yan, magpapahinga na yan. Nakita nyo naman guys, so nakakatuwa sila. Yan. Uh, dalawang pong yan guys ay sila ay magkapatid, no? So more or less sila ay magti three years na sa akin. So nakakatuwa. Pero nalulungkot nga ako kasi guys, sila yung umanak, no? Nung ating mga dati na alaga natin ng mga kuting na twelve na lahat ay namatay. Uh, kaya medyo ayaw ko muna silang papagbuntisin sa ngayon kasi nga medyo natatakot pa ako at baka maulit na mamatay ulit lahat yung kanilang mga anak, ano guys. So ayan, yan, yan ay si Blue. Yung nasa una na iyan, no? Ah, si Pink pala yan. Si Pink yung medyo malaki. At yung medyo payat ay si Blue. So ayan guys. So eto, yan. Kakainom lang nila ng maraming tubig. Marami naman silang uminom. Nakakatuwa yung mga yan. Napaka uhawin. Lagi silang umiinom. Ayan, yung dalawa naman ni, ni Bibi at saka ni Dumpy. O, diba sabi ko sa inyo, nila, sila inilagay ko sa tindahan kanina kasi nga ay nililinis ko yung kanilang kulungan. Ay hindi ko naman sila pwedeng alpasan at baka kung saan magpunta ay madami akong ginagawa. Kaya pansamantala nilagay ko muna ulit sila sa, sa tindahan. So ayan, o, kita nyo naman si P B, wala pa rin ginawa kundi naglinis na naglinis ng kanyang mukha, ano, ng kanyang katawan, no? So sila ay free na sa ear mites guys, kasi meron akong nabiling sa TikTok na gamit, no, na pampatak sa kanilang tenga na makikita mo talaga na nalilinis yung tenga nila. So kita mo naman, oh, ang pagkakapahinga din ni Dumpy ay talaga namang inam na inam guys, at talaga namang siya ay, oh, kita ninyo, oh, nakakatuwa yan, lagi yan ganan. So kung makapagpahinga baga guys ay wagas. So ito nga pala guys, yung binili kong uh, vitamin sa kanila, no, yung L C B, no? And ito yung isa, yung sinasabi ko sa kanya, yung ear drops, yung pampatak sa tenga para pangontra sa mga ear mites nila. At yung isang mas maliit pa, yung tick, ay ginagamit din yun. Uh, pag sila ay bagong paligo, nililinis ko din noon. So ayan, pinalitan ko yung vitamins nila kasi uh, ayan, ito yung ear drops, yung pampatak sa tenga. Vitamins nila ngayon ay L C B na. And ito naman yung, yung uh, anong pangalan niyan guys? So ayan.
Yung Detic. O, ayan. So, ayan ay yung bigay nung uh, recommend sa akin na nag-groom sa kanila. So, yun daw yung gagamitin natin kapag ka gusto nating uh, free talaga sa mites ang ating mga alagang pusa. No? So, so, ayan, yung kanilang bagong vitamins. Eto na nga, guys. So, kita nyo naman, nasa kulungan na agad. Ang bilis, diba? <laughs> So, ayan. Nakita nyo naman, oh, ang cute talaga ni Phoebe. Oh, nandyan sila ngayon sa ilalim kasi malinis pa. <laughs> Yun. So, kita nyo, dilaw yung kanilang inumin, tubig. Kanina puti yun. Kasi nilagyan ko na ng vitamins. Okay? So, ayun. Kita nyo naman tong si Pink. O, ayan. Kalasing napupo na kaagad sa kanyang bagong liter sand. O, kita nyo naman. Ay, guys, nakakatuwa. Di ba ga? O, ayan siya. Ganan yan. Ganan yung mga alaga ko yan. Nakakatuwa sila. So, napaka mga uh, bibo ng mga pusang yan. Lalo na itong dalawang ito, si Pink at si Blue. Wala yung kapaguran. Hindi napapagod. Takbo ng takbo, pataas, pababa dyan sa kanilang kulungan. No? Pati nga si Dumpy ngayon nahahawa na. Tsaka si Phoebe. Si Phoebe pinakatahimik sa lahat. Ngayon eh, medyo kumukulit na rin ng kaunti. Kaunti lang naman, guys. No? Yan, nakita mo si Phoebe, umiinom siya ng vitamins niya. At kita nyo naman si Dumpy, oh, nasa itaas na kaagad. Talagang sitting pretty na kaagad. Laging ganan yan.